For today's video guys, share ko lang po sa inyo ang paraan ko para gamutin ang mga lumulubong mukha sa mga sisiw. Simple lang yun guys. Yeah. Sulfur at saka malunggay. Ganito lang po gawin nyo. Pakain lang yung dahon ng malunggay sa manok. Huwag na kayong magpakain ng iba. Malunggay lang. Oh, lubong-lubo yung mukha niya, oh. Magang-maga. Tatlo yung ginagamot ko mga guys. So, ito ay nagtimpla na ako ng isang sulfur para ipainom sa kanila. Day 1 pa lang to, kaya abangan nyo for 3 days. Wala na yung maga ng mukha nila. Thank you for watching.